Pag may itinanim, may aanihin. Totoo nga naman yung kasabihan na to. Sino ba naman ang hindi mahilig kumain ng saging, di ba? Itong saging ko, itinanim ko siya last year nung nagbakasyon ako. Tapos ngayon, this year ay nagbunga na ito. Mabilis lang naman palakihin ang mga saging. Dati ay nagtanim ako ng apat na puno. Ngayon ay nagkaanak na rin ito. Hindi ko alam kung ano yung tamang term para sa ano sa bagong sibol o ba- bagong anak nila. Pero ayan, di ba, basta masipag ka lang magtanim, talagang meron kang aanihin. Kaya eto, hinarvest ko na yung bunga ng saging namin kasi matured na sila. Sa panahon kasi ngayon, lahat na nagmahalan. Pati saging na to, mahal to sa palengke. Pero at least kung may tinanim ka, makakalibre ka. Pero yung saging pala, pag namunga, isang beses lang pala namunga. Pag nagbunga na siya, ay dapat patayin mo na daw yung puno. Ito yung pinakamasarap sa feeling na part pag nasa probinsya ka. Yung makakatanim ka ng lahat ng gusto mong mga gulay o prutas. Basta masipag ka lang talaga, ay talagang hindi ka magugutom pag nasa probinsya ka. At alam nyo ba na ang puno ng saging na itinanim ko dito sa likod, ay binili ko pa yan dati doon sa may market namin. Pinadeliver ko pa yan yung apat na puno sa farm. Kasi alam ko in the future, pag namunga na, ay makakalibre kami ng saging. Kami pa naman na lahat kami ay mahilig sa mga saging. So ayun nga, si nanay ay tuwang-tuwa at nakita na ang lalaki at ang gaganda ng bunga ng saging. At sabi rin nila na ang masarap na saging daw o yung matamis na saging ay yung may mga dots-dots sa may balat nito. So mga ilang araw lang, five uh, days up to seven days lang na paghihintay ay pwede na naming makain yung saging na tinanim namin. Ganun lang talaga pag masipag ka at matyaga ka ay talaga makakalibre ka sa pagkain.